Mga lalaking nakarelasyon ni Ara Mina. Si Jomari Yllana ay ang ex-boyfriend ni Ara Mina. Pagkatapos ng controversy ng hiwalayan nina Jomari at Aiko Melendez noon, nireveal nilang dalawa ang kanilang relasyon sa publiko. Pagkatapos ng isang taon ay naghiwalay din sila. Nireveal ni Keempee de Leon na siya at si Ara ay actually naging couple during sa That's Entertainment. Tumagal daw ang relationship nila ng four months. Dahil sa lack of time, tuluyang naghiwalay noon sina Ara Mina at Polo Ravales. Wala namang third party sa paghihiwalay nila. Nabalita noong twenty twelve ang breakup ni Ara sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Raymond Ilusorio Yap, isang Filipino-Chinese businessman. Sagot lang niya na trinay nilang i-work out pero wala na talaga. Hindi na sekreto sa publiko na si Ara ay nagkaroon ng relasyon kay Mayor Patrick Meneses noon. Ang kanilang pag-iibigan ay nagbunga ng isang anak na babae na si Amanda Gabriel Meneses. Noong January twenty twenty-one, si Ara ay na-engage kay Dave Almarinez, ang presidente at chief executive officer ng state-run Philippine International Trading Corporation. Noong June twenty twenty-one, nagpalitan ng I do's sina Ara at Dave sa Baguio City.